Akala ng lahat wala ng pag-asa ang pusong sinaktan at iniwan. Pero paano kung ang taong minsang bumigo, bumalik na may dalang lihim na maaaring baguhin ang kapalaran ng isang pamilya? Sa mundong inuuna ang pera at pangalan, may puso pa bang mas pipiliin ang pagmamahal kaysa kayamanan? O tuluyan nang guguho ang pangarap dahil sa isang desisyong hindi na kayang bawiin? Kapag ang nakaraan bumalik na may sikreto, sino ang karapat-dapat patawarin, ang puso o ang tadhana? Mainit ang hangin sa loob ng simbahan. Kumikinang ang puting bulaklak sa bawat upuan. Mahinang tugtog ng violin ang bumabalot sa paligid. Humakbang si Liana sa aisle, nanginginig ang kamay. Naririnig niya ang mahina pero mabilis na tibok ng puso niya. Amoy ng mga sariwang rosas at pabango ng mga bisita ang lumulutang sa hangin. Nakangiti ang groom, si Marco. Ngunit sa gilid ng altar, may isang figura na hindi mapakali. Ang biyenan. Matagal itong hindi tumitingin sa kahit sino. Parang may itinatago sa likod ng ngiti. Sumunod ang offertory. Dinala ng wedding coordinator ang kahon ng pera mula sa mga pamana at regalo. Maganda ang kahon, gawa sa kahoy, may gintong ukit. Lahat nakatuon sa seremonya. Ngunit may isang pares ng mata na matalim ang tingin dito. Tahimik na lumapit ang biyenan. Mabagal. Parang pusa na dahan-dahang paparating sa biktima. Kumislap sa mata niya ang tukso. Sa sandaling ibinaling ni Liana ang tingin sa pari, parang may malamig na dumampi sa batok niya. Isang pakiramdam na kakaiba. Parang may mali. Bumaling siya. At doon niya nakita ang kamay ng biyenan, dahan-dahang hinihila ang kahon. Pigil ang hininga ni Liana. Nanlamig ang mga palad niya. Tumulo ang pawis sa sentido niya. Walang nakakapansin. Parang huminto ang oras. Lahat ay nakangiti. Maliban sa kanya. Natigilan ang biyenan nang magtagpo ang mga mata nila ni Liana. Nanigas ito. Halatang nabigla. Ang kahon, kalahating nasa mesa, kalahating nasa kamay niya. Umangat ang bulong sa likod ng simbahan. May mga umuubo. Isang bata ang tumili. Parang hatol mula sa kalangitan. Naglakad si Liana. Mabigat ang bawat hakbang. Parang may humihila sa paa niya. Nanginginig ang labi niya. Umabot siya sa tapat ng biyenan. Mahigpit ang hawak nito sa kahon. Halos mapunit ang balat sa pagkakayakap nito rito. Hindi pa siya nagsasalita. Ngunit ang katahimikan ay parang kulog na papalapit. Ang mga bisita ay nagsisimulang mapansin. Unti-unting lumilingon. Umaangat ang mga kilay. Humihinto ang mga ngiti. Huminga si Liana ng malalim. Narinig niya ang sariling paghinga. Mahina. Hindi sigurado. At bago pa man niya mabitiwan ang unang salita, kumilos ang biyenan. Mabilis.
Matigas ang panga, malamig ang mga mata. Hinila niya ang kahon ng buong lakas. Hinila niya ang kahon ng buong lakas. Para bang iyon ang huling bagay na magliligtas sa kanya. Tumama ang kahon sa gilid ng mesa. May malakas na kalabog. Nagtilian ang ilang bisita. May basong nabasag sa sahig. Ang tunog ay parang kidlat sa gitna ng katahimikan. Hinabo ni Liana ang hawak niya. Mahigpit ang pagkakagrasp. Ramdam niya ang gaspang ng kahoy. Malamig sa palad, mabigat, nanginginig. "Maini!" Mahina ang boses niya, halos pabulong. Pero sa tahimik na simbahan, parang dumagundong ito sa bawat pader. Hindi gumalaw ang biyenan. Ngunit ang mga mata nito ay puno ng takot at gutom na hindi niya maintindihan. Sumisigaw ang coordinator mula sa gilid. "Bakit mo hinahawakan ang kahon?" May halong galit at pagtataka ang tono. Bumuka ang bibig ng biyenan. Pero walang salitang lumabas. Parang nalunok ng hiya ang dila niya. Si Marco nagmamadaling lumapit. Maputla ang mukha. Nanlalamig ang mga mata. "Nanay!" Basag ang boses niya. Hindi galit, kundi puno ng sakit. Tumigil ang lahat sa paggalaw. Walang humihinga. Maging ang mga bata ay natahimik. Na parang ramdam ang bigat ng sandali. Nanginginig ang kamay ni Liana. Naririnig niya ang pintig ng bawat ugat sa katawan niya. Para siyang nasa madilim na tubig. At unti-unting lumulubog. Humakbang si Marco. Dahan-dahan. Parang natatakot na ang bawat hakbang ay magpapasabog ng isang lihim. Lumapit siya sa ina. Maingat niyang hinawakan ang kahon. Para bang ito ay isang bomba. "Ano itong ginagawa mo?" Mababa ang boses niya. Halos paos. Puno ng tanong na alam niyang ayaw niyang marinig ang sagot. Napakuyom ang biyenan. Nag-iwas ng tingin. Namula ang mata. Ang labi nanginginig. Parang sinusubukang pigilin ang pag-iyak. O ang pagsisinungaling. "Nanakaw mo ba ang kahon?" Mahinang tanong ni Marco. At sa sandaling iyon, sa harap ng altar, sa gitna ng bulaklak, sa ilalim ng mga ilaw na kumikinang, tumulo ang luha ng biyenan. Isang patak. Sunod pa. Tahimik, mabigat, parang pag-amin. Napatigil ang pari. Tumikhim ang chore. May isang matandang babae ang napabulong. "Diyos ko, G.
At parang sagot mula sa langit, may biglang humagulgol mula sa likod ng simbahan. At doon, nagsimulang gumalaw ang lahat muli. Parang nagising mula sa masamang panaginip. Ngunit ang sitwasyon ay mas malayo pa sa kahit sinong inaasahan. Dahil sa gitna ng kaguluhan, may isang lalaking lumapit. Nakaitim, matalim ang tingin. At malakas ang tinig na nagsabi. Hindi lang pera ang ninakaw niya. Sa sandaling iyon, ang bawat pusong nasa loob ng simbahan ay tumigil sa pagtibok. At alam ni Liana, ang eskandalo ay hindi pa nagsisimula sa pinakamasakit na bahagi. Nanigas si Liana. Napatungo si Marco, tila nawala ng lakas ang tuhod. Ang hangin sa simbahan ay biglang naging mabigat. Parang usok na hindi mahinga. Ang lalaking nakaitim ay umubo. Tumindig ng mas tuwid. Habang ang mga mata ay nakapako sa biyenan. Lahat kayo naniniwala na pera lang iyon? Boses niya ay mababa. Pero malinaw. Parang mismong simbahan ang nagsasalita. May mga suminghap. May batang umiyak ng mahina. Nagsimulang kumurap ang mga ilaw sa altar. Parang kinikilabutan ang lugar. Humigpit ang hawak ni Liana sa palad ni Marco. Ramdam niya ang panginginig nito. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa takot na may mas malalim pang katotohanan. Ang biyenan ay tila nawala ng kulay. Pumayat ang mukha sa iglap. Parang nalunod ng mga lihim na matagal nang itinatago. Ano ang ibig mong sabihin? Nanginginig na tanong ni Marco sa lalaki. Tahimik muna ang lalaki. Luminga sa mga tao na ngayon ay nakatulala, nakabukas ang bibig. Parang nanonood ng trahedya na hindi nila kayang pigilan. Tumingin siya kay Liana. At sa sandaling iyon, parang umikot ang mundo niya. Ang kahon na iyan ni. Huminga ng malalim ang lalaki. May laman na hindi dapat mawala. Lumingon ang mga bisita sa kahon. Walang kumikibo. Parang ang bawat salita ay nagbubukas ng mas malalim na hukay. Sa gitna ng kasal, kasama doon ang mga papeles ng lupa ni Marco. May nanghina at napaupo sa upuan. May isa pang napakapit sa rosaryo. Lumaki ang mga mata ni Marco. Hindi i. Halos wala siyang boses. Ako ang nag-asikaso noon. Tumango ang lalaki. At ang nanay mo ang nagsabi sa akin.
Para bang may humampas kay Marco sa dibdib. Hindi makagalaw. Hindi makahinga. Parang tumigil ang puso sandali. Liana ay napatingin sa biyenan. Hindi makahawak ng tingin ang matanda. Nanginginig ang baba. Parang umuusal ng mga dasal na hindi lumalabas sa bibig. "Bakit mo ito ginawa?" Mahinang tanong ni Marco. Napuno ng sakit kaysa galit. Tahimik ang biyenan. Hanggang sa dahan-dahang umangat ang boses niya. Gaspang pagod, puno ng bigat. "Ayoko siyang mawala sa akin." Nanginginig ang tinig niya. "Ayoko siyang layuan ako pag nagkapamilya siya." Parang may bumagsak na bato sa puso ni Liana. Parang biglang lumabo ang mundo. Lahat ng ito di. Napatingin siya sa altar. Sa mga bulaklak, sa gown, sa mga ilaw. Sa pangarap na dapat masaya. Para sa akin, ang biyenan ay tumango ng mahina. Parang batang nahuli sa kasalanan. Sumabog ang bulungan sa loob ng simbahan. May galit. May awa. May hindi makapaniwala. Marco ay napapikit. At sa pagdilat, may luha sa gilid ng mata. "Hindi mo kami sinira." Boses niya ay mababa, halos bulong. Pero puno ng talim. Tumingin siya sa ina. Diretso, walang iwas. "Sinira mo ang sarili mong pamilya." At iyon ang sandali na ang lupa ay parang gumalaw. Ang hangin ay parang naging mas malamig. Ang mga ilaw ay kumurap. At habang lahat ay hindi makagalaw, may isa pang boses mula sa likuran. Hindi pa tapos ang lahat. Isang babae ang lumapit. May hawak na sobre. Mukhang umiiyak pero matatag ang tingin. "May isa pang sekretong kailangan ninyong marinig." Ang buong simbahan ay muling napatigil. Parang huminto ang oras. Parang nalaglag ang bawat hininga sa sahig. Ang babae ay lumapit sa gitna. Nakasuot ng simpleng bestida. Hindi bisita, hindi staff. At walang kahit sinong nakapansin sa pagpasok niya kanina. Nanginginig ang mga daliri niya habang hawak ang sobre. Maputla ang pisngi. Pero ang mata, mahigpit, puno ng katotohanang mabigat dalhin. Tumingin siya kay Marco. Tapos kay Liana. At huli sa biyenan. Na ngayon ay parang batong hindi makahinga. Pinapakinggan ang bawat paglapit ng kapalaran. Bago pa mangyari ang kasal na ito. Boses ng babae ay mahina. Ngunit malinaw. Parang patak ng tubig sa katahimikan. May taong lumapit sa akin. Isang bulong mula sa mga pews. Sino siya? Kaibigan ba? Reporter? Hindi. Iba ang timpla ng presensya niya. May dala siyang bigat na hindi pangkaraniwang panauhin. Nagpadala siya sa akin ng liham.
Sabi ng babae. At dokumento. Tumitig siya kay Marco. At sa sandaling iyon, parang may nanindig na balahibo sa batok ni Liana. Ito ay tungkol sa lupa. Napahinga ng malalim ang pari. Ang choir leader ay napakapit sa upuan. Ang ilan ay napapikit na para bang nananalangin na sana mali ang susunod na pangungusap. At tungkol sa kung sino ang tunay na may-ari. Tumawa ng mahina ang isang bisita. Hindi dahil sa tuwa, kundi dahil sa tensyong hindi na niya kinaya. Parang halakhak ng tao sa bangin ng pagkabaliw. Ang biyenan ay biglang sumigaw. Isang sigaw na hindi galing sa galit, kundi galing sa pananalangin na sana pigilan ang katotohanan. Tama na! Umalingawngaw ito sa simbahan. Tumama sa kisame. Tumagos sa mga puso. Pero ang babae ay hindi umatras. Hindi natakot. Hindi nanginig. Ito ang totoo. Sabi niya. Inangat ang sobre. At tumitig sa lahat na parang hukom sa korte ng katotohanan. Ang lupa na pinanghahawakan ninyo bilang pag-aari ng pamilya ninyo. Huminga siya at unti-unting binuksan ang sobre. Dahan-dahan, parang nagbubukas ng kabaong ng nakaraan. Ay nakapangalan sa unang asawang hindi ninyo kailanman kinilala. Nalaglag ang panga ng ilang tao. May nagtakip ng bibig. May bumuntong hininga na parang sinakal. Ang biyenan ay natulala. Parang tinamaan ng kidlat sa loob ng simbahan. Natigilan siya. At mahina niyang inuusal. Huwag huwag mo nang sabihin. Pero ang babae ay nagpatuloy. At kasama dito. Bumukas ang sobre. Lumabas ang mga papeles. Malinis. Legal. At hindi maaaring itanggi. Ang patunay na ang unang asawa. Umiiyak si Marco. Liana ay hawak ang dibdib na parang may pako sa puso. Ang mga bisita ay parang nalusaw sa takot at pagkagulat. Ay buhay pa. At doon, tumigil ang mundo. Parang bumagsak ang simbahan sa katahimikan. Parang pinunit ang hangin. Buhay pa. Ang unang asawa. At wala ni isa ang nakapaghanda para sa sandaling iyon. Sa mismong altar, kung saan nangako ang lahat ng pag-ibig, lumitaw ang multo ng nakaraan. Buhay. Humihinga. Naghihintay. At sa pagitan ng pag-iyak at pagkabigla, narinig ni Liana ang sariling boses. Mahina, basag, isang bulong ng pusong pinunit.
Anong klaseng kasal ito? Ngunit hindi pa iyon ang dulo. Dahil mula sa likod, may pinto na biglang bumukas. At isang babae ang lumakad papasok. Nakasuot ng lumang pulang bestida. At nakatingin kay Marco, na may matang puno ng luha at paghihintay. At sinabi niya, "Marco, ako iyon." Ang simbahan ay muling nabalot ng katahimikan. Mas mabigat, mas madilim, mas malalim. Parang mismong langit ay humahawak ng hininga. At dito, talagang nagsimula ang bangungot na tinawag nilang araw ng kasal. Nanginginig ang mga tuhod ni Marco. Para siyang binuhusan ng yelo. Hindi makapagsalita. Hindi makagalaw. Ang babaeng nakapula ay huminto sa gitna ng aisle. Humihikbi pero tuwid ang likod. Parang bitbit niya ang sarili niyang libing. At ang katotohanang matagal na niyang kayang harapin. Marco T. Muli niyang tawagin. Ngunit ngayon, may puot sa hangin. May galit na pilit niyang tinitiis. At may pag-ibig na hindi na kayang makahanap ng tahanan. Nalaglag ang bulaklak na hawak ni Liana. Parang tinamaan ng hangin na hindi umiihip. Ramdam niya ang bigat sa dibdib. Parang may bakal na nakapatong. Pinipigilan siyang huminga. Sinabi nila patay ka na. Mahina ang boses ni Marco, halos pabulong. Boses ng taong hindi alam kung patay ba o buhay ang sarili. Sinabi nila kinuha ka ng aksidente. Umiling ang babae. Luha ang rumehistro sa pisngi. Hindi ako namatay, Marco. Hindi ako nawala. Ako ay itinago. Parang may sabayang hingang lumabas mula sa mga tao. Ang mga bulungan ay parang kulog sa ulap. Sinong nag-utos? Tanong ng pari, mahina ngunit puno ng awa. Dahan-dahang lumingon ang babaeng nakapula. Tumitig sa biyenan. Diretso. Walang takot. Si Liana ay napaangat ng tingin. Marco ay napatigil na parang bato. Ang lahat ay nakatutok sa isang tao. Ang biyenan. Nanginginig ang mga daliri nito. Ang mga mata lumalaki. Parang nahuhulog sa bangin ang sarili niyang kasalanan. Huwag di. Usal niya, halos hindi marinig. Hindi mo naiintindihan. Ngunit ang babae ay humakbang palapit. Puno ng katapangan ng isang taong pinagdudahan, iniwan, itinago. Pero hindi kailanman sinira. Hindi ako na aksidente. Isang pangungusap. Isang dagger na tumama sa gitna ng altar. Hindi ako namatay. Isa pang sugat sa puso ng lahat. Tanggap ko sana kung pinaghiwalay kami ng tadhana.
Boses niya ay punit, puno ng sakit. Pero hindi iyon ang nangyari. Lumapit siya sa harap ng biyenan. Isang pulgada lamang ang pagitan. Ang simbahan ay tila lumiliit sa paligid nila. Ikaw ang nagbayad para mawala ako. Mabilis ang hininga ni Liana. Parang sumisigaw ang puso niya. Parang bumuka ang sahig sa paanan niya. Ang ilang mga bisita ay napapaluha. Ang iba ay napapailing. Hindi makapaniwala na ang kasal ay naging altar ng mga kasalanan. Hindi ko. Pilit ng biyenan. Ngunit natigil siya. Dahil ang babae ay hindi kumurap. Isang salita. Isang hatol. Isang pinto sa impyerno na bumukas. At dahil hindi mo matanggap na hindi mo kontrolado ang anak mo di. Huminga siya. Nag-ipon ng lakas na tinapon ng mundo sa kanya. Tinago mo ako. Pinatulog sa ospital ng walang pangalan. Pinilit akong mawala. May humikbi ng malakas sa gilid. May isang matandang lalaki ang napaluhod. Marco ay nalunod sa luha. Hindi niya alam kung kanino lalapit. Sa ina. Sa babaeng minsan niyang minahal. Sa babaeng pakakasalan niya. Ang puso niya ay parang sinabunutan ng kapalaran. Ang biyenan ay sumisigaw ngayon. Hindi na nagtatago. Hindi na nagpapanggap. Akin lang ang anak ko. Isang malupit, baliw, desperadong boses. Boses ng isang pusong hindi natutong magbigay. Kundi puro kunin. Kung kukunin ka niya. Humagulhol siya. Bakit hindi ako ang piliin niya? Bumuka ang bibig ni Marco. Isang paghikbi ang lumabas. Hindi salita. At doon, sa gitna ng lahat, tumalikod ang babaeng nakapula. Huminga ng malalim. At tumingin kay Eliana. Tuwid, malinaw, walang put. Puno lang ng katotohanan. Hindi ko ito hinihingi. Boses niya ay malambot. Ngunit mas matibay kaysa bakal. Hindi ko hiningi na bumalik. Pero ang kasinungalingan ay hindi natatago habang buhay. Ang simbahan ay lampas sa katahimikan. Parang libingan ng pangarap. Dahang-dahan. Sinabito niya ang kanyang mga salita kay Eliana. Mahal ka niya. Pero ang tanong di. Lumapit pa siya. Sapat para marinig ni Liana ang tibok ng puso niya. Handa ba siyang piliin ang katotohanan? At pagkatapos, ang pintuan ng simbahan ay biglang bumukas muli. At pumasok ang dalawang pulis. May hawak na papel. May mukha ng otoridad. At sigaw na parang martilyo. May warrant of arrest. Lahat ay nakatingin. Lahat ay hingal. Lahat ay natuliro.
At unti-unti, ang mga paa nila ay lumapit sa biyenan. Habang ang mundo ay lumalaglag sa paligid niya. At ang kasal ay naging sentro ng lahat ng kasalanan na pilit niyang tinakpan. At bago nila siya hawakan, sumigaw ang biyenan. Huling desperadong bulong ng isang pusong nabaliw sa kontrol. Lahat ito ay para sa pamilya. Ngunit walang awa ang katotohanan. Walang habag ang hustisya. At sa mismong harap ng altar, sa gitna ng bulaklak, luha at basag na dignidad, hinuli ang biyenan. Habang si Marco ay nakaluhod. Si Liana ay nakatayo, wala nang hawak na pangarap. At ang babaeng nakapula ay tahimik na huminga. Matagal niyang hinintay ang pag-angat. At ang simbahan, na dapat maging lugar ng pag-ibig, ay naging saksi sa pagkawasak ng isang pamilya na hindi marunong magpakawala. At bago magsalita ang pari, may isa pang boses mula sa labas. Mas mabigat, mas malalim, mas nakakayanig. May isa pa kayong dapat malaman. At ang pintuan ay muling bumukas. Ang susunod na pangyayari ay magbibigay ng tunay na pako sa araw na dapat sana ay pinakamasaya sa kanilang buhay. Ang pintuan ng simbahan ay dahan-dahang bumukas. At hindi pulis, hindi panibagong testigo ang pumasok. Isang matandang pari lamang. Tahimik, mapayapa ang mukha. May dalang rosaryo at maliit na librong dasal. Ang bigat sa hangin ay unti-unting humupa. Parang humihinga muli ang bawat tao sa loob. Lumapit ang pari sa gitna. Tumingin sa mga mata ng bawat naroroon. Kay Marco, kay Liana. Sa babaeng nakapula. At sa biyenang ngayon ay pinapakalma ng mga pulis sa gilid. Tama na. Mahinahon niyang sabi. Boses na parang yakap sa kaluluwang sugatan. Ang katotohanan ay lumabas na. Ang sugat ay nabuksan. At ang mga puso ay nasaktan. Tumigil siya sandali. Hinayaan ang katahimikan na maghilom ng kaunti. Ngunit ang simbahan na ito ay hindi itinayo para sa galit. Ito ay itinayo upang magturo ng pagpapalaya. Lumingon siya kay Marco, na nakaluhod pa rin. Nalilito, basag, pagod. Anak, sabi ng pari, hindi mo kailangang mamili ngayon. Tumingin siya kay Liana. Nahawak ang puso niya na parang nagdurugo. At ikaw, iha. Ang sakit ay tunay. At ang pagod ay mabigat. Ngunit ang paglalakad ng may dignidad ay hindi kailanman kabawasan. Nilingon niya ang babaeng nakapula. At ikaw, matagal kang nanahimik. Ngayon ay narinig ka. Huminga ng malalim ang pari. Tahimik. Mabigat ngunit payapa. Ang pag-ibig na tunay ay hindi ipinipilit. Hindi ninanakaw.
Hindi kinokontrol. At hindi kailanman itininatago. Isang luha ang bumagsak sa pisngi ni Liana. Isang buntong hininga mula kay Marco. Isang marahan, halos hindi marinig na pag-iyak mula sa babaeng nakapula. Ngayon, sabi ng pari, hindi tayo magtatapos sa sumpaan, kundi sa pagpapatawad. Tumingala siya sa altar. Nag-sign of the cross. Na sa wakas, lumaya ang katotohanan. Lumabas ang mga bisita ng tahimik. Walang bulungan, walang sisihan. Parang mga taong nakasaksi sa lindol. At nagpapasalamat na buhay pa. Lumapit si Liana kay Marco. Magaan ang mga mata. Hindi dahil wala na ang sakit, kundi dahil natanggap niyang hindi lahat ng pag-ibig ay dapat ituloy sa altar. Hindi natin ito pilitin. Mahina niyang sabi. Tumango si Marco. Luhaan pero totoo. Salamat na minahal mo ako kahit sandali. Lumapit ang babaeng nakapula. Tumingin kay Liana, may respeto. Hindi ikaw ang kaaway. Ngumiti si Liana, mapait ngunit payapa. Hindi rin ikaw. Tatlong taong sugatan. Ngunit hindi nag-iwan ng galit. Dahil minsan, ang tunay na pagtatapos ay hindi palakpakan, kundi katahimikan. At ang kasal, na halos maging abo, ay naging aral. Hindi lahat ng relasyon ay para sa altar. Ngunit bawat katotohanan ay may araw ng paglaya. Lumabas sila sa simbahan. Ang araw ay maliwanag. Ang hangin ay malamig. At kahit may luha, may liwanag na rin. At doon natapos ang kwento. Hindi sa sigawan. Hindi sa mga sirang pangako. Kundi sa tahimik na hakbang ng tatlong pusong handang magsimula ulit. Hindi magkasama, ngunit mas malaya.